Magandang araw sa inyo mga kabarangay, mga kaibigan. Mayroong isang tao nga lumapit sa akin. Nakita ako nga nagbabag, nagbablog dito sa aming lugar. Kaya nakiusap sa akin yung isang babae na mayroon daw siyang kapitbahay roon na nangangailangan ng tulong. Sampu yata yung anak niya at saka walang asawa. Namatay na yung asawa niya. Nag-iisa na lang siya sa buhay. Kaya marami siyang anak. Kaya mayroong naawa sa kanya, lumapit sa akin. Kung pwede daw, tutulungan ko siya, ibablog ko siya para mayroong makatulong daw sa kanyang pangangailangan. Kaya mga kabarangay, pupuntahan ko yung sinasabi niya. Ah, ito yung asawa sa lumapit sa akin, mayroong alagang karabaw. Ayan oh, puti ang kulay ng karabaw mga kaibigan oh. Ayan. Ilang taon na yan, sir?
Mga apat.
Apat na taon na yan oh, mga kaibigan oh. Color puti oh, parang si Red Redford White. <laughs> Ayan. Ito yung tumulong sa akin mga kaibigan. Ayan, si ma'am. Okay. Ayan, yan oh.
Unsa ni Sir T M?
Oh. Hello mga kabarangay. Nandito ako sa ano, yung bahay na nagsasabi sa akin na mayroon siyang kapitbahay na maraming anak at saka wala na yung asawa niya, namatay na. Kaya lumapit sa akin ito si ma'am. Ito si ma'am oh. Hinahanap ko to rito sa anong anong lugar to, ma'am?
Kalablugan.
Kalablugan, sakop ng Sibulan.
Sibulan.
Ito guys oh. Si ma'am, ito ang lumapit sa akin.
Hi.
Pupuntahan ko raw yung mag-ina na maraming anak. Sige ma'am, puntahan natin. Okay. Yan, pupuntahan namin. Yung maraming kawayan dito mga kabarangay oh. Ayan. Oh.
Ito mga kababayan ko, oh. Yung bahay niya, oh. Oh, yung bahay niya tagilid na. Yun. Kaya pinuntahan ko talaga mga kabarangay. Ayan. Hello mga bibi. Ayan yung mga anak niya. Hello ma'am.
Mga hapon.
Magandang hapon.
Eh,
Ano pangalan mo ma'am?
Aileen. Aileen.
Aileen. Uh, ito kasi lumapit sa akin si ma'am. Vlogger kasi ako, vlogger. Kaya lumapit sa akin si ma'am na baka mapasyalan ka, matabangan ka ba, matabangan ka.
Aw man.
Oh. Unsa may inyong kuan diri ma'am, status?
Sa isla.
Oh, pila ka buok imong bata di ay?
Kuan. Dose.
Ha?
Na, dusi gani guys, sir.
Dusi day ka buok. Ingon nimo sa ako pulo. Oh, sampo yung sinasabi sa akin guys.
Wala na sayo.
Ngayon, dose daw.
Pero nasayo na ko.
Dose ang anak mo?
Dose.
Oh my God! Wow! Ilang taon ka na?
Ano, forty na ko.
Ha?
forty.
Na forty na siya.
forty. Ah,
Namatay mong bana pila may edad?
Ga, kuan pa ko?
thirty-three? five?
thirty-five guro.
Ah, thirty-five de Sir Jo.
ah, thirty-five. Taga saan ba kayo ma'am? Taga taga asa mo?
Ga, tanhay ko sa una.
Ah, Tanjay. Ah, wa, lu, lumap, lumipat kayo rito.
Wala na, puyo ra ko dire.
Ah, gapuyo ra mo. Eh, yung anak mong dose, andito lahat sa'yo.
Oh, gagaos ra gud mi dire. Na ako'y batang gamay.
Ayan. Ah, yung anak mo maliit pa.
Hawa be.
Ayun.
Nalantaway alang kuan Sir Jo.
Oo.
Ilang balay. Akong ingon nimo.
Hello, baby. Yun oh, ang bahay nila mga kabarangay, mga kabayan, oh. Tingnan mo. Yun yung baby, oh. Ang cute ng baby, oh.
Hmm,
Hello, baby. Yung tatay niya, nasaan?
trabaho.
Ah, trabaho. Hmm. Yung pangalawang asawa mo.
Oo.
Hmm. Yung mga anak mo, ang iba, ilang taon na yung panganay?
Kuan ga twenty-three.
twenty-three. Eh, wala pang asawa.
Nana siya ay kuan asawa.
Ah, mayroon na. Yung bunso, yan ang bunso.
Oh, mo ni bunso.
Oh, first baby nyo yan sa pangalawang ano mo. Hmm. Ito yung pinakabunso sa dati mong bana.
Oh, mo ni akong bunso.
Oo. Ito mga kabarangay. Oh, papasok ako mama.
Oh, sige.
Saka.
Ma'am, <laughs> diyan ka lang. <laughs> Ayan, no. Tingnan mo. Wala. Delikado yung ano mga kaibigan, no.
Lahinay lang.
Tingnan mo, oh.
Kani niya dire Sir Jo, picture niya na dire.
Nakakatakot yung ano niya, sahig. Yun, nakakaawa talaga sila mga kabarangay.
Nagkuha
Hello, boy. Sino yan natutulog dito?
Akong ako.
Pamangkin ko.
Ah, yung ano niya, anak sa anak niya. Ito, ang hirap talaga yung sitwasyon nila dito, mga kaibigan. Ayan, oh. Wala kayong kurente.
Wala jud.
Wala, oh. Mayroon na lumapit sa inyo rito na mga vlogger? Wala pa.
Wala pa.
Ikaw po gyud Sir Jo.
Wala.
Ako pa? Ah.
May gay ka nagkita po tagituyo siguro sa Ginoo.
Oo, oo. Ito, nagkita kami doon sa ano, mga kabarangay, sa may nag medical mission doon sa Tubtubo, no?
Covered court sa ah.
Ayan, nagkita kami ni ma'am. Kaya sabi sa akin, paki-vlog daw yung ano, yung kapitbahay namin. Tingnan mo yung bahay niya, oh.
Ang balay hirig.
Tinukura na ng kawayan. Yan. Baka may makakita sa vlog ko, maawa sa kanila. Baka makatulong kayo sa kanya. Yan. Ito. Ayan, oh. Saan ba kayo galing, ma'am, dati?
Sakan ko. Tanjay ko.
Tanjay. Taga Tanjay gyud mo.
Oh, naamis tanay jud kapuyo bukira tanay.
Tayo, wala mo yung mga balay dito, layo ta.
Ay na may yuta pero wala na gapo atiman dito ron.
Ah, ganun ba?
Ay naman diri ako mga bata tanan kapuyo.
Oo.
Bani ban.
Nag-aaral yung ano mo, yung mga anak mo, lahat.
Sige nang eskwela ra.
Ah, di na sa eskwela sa Kalabulugan.
Oh, Kalamnugan og sa Sibulan duha na nga eskwela.
Hmm. Ikaw, unsay trabaho po nimo ron?
Wala.
Wala, katurang imuhang kaluon sa bag-o.
Balay. Kurang
Mm. Ayan, oh.
Hmm.
Yan ang sitwasyon sa kanilang bahay, mga kaibigan, oh. Ayan, oh. Tabingi na. Ayan. Manawagan ka, ma'am, kung anong manawagan ka sa mga viewers natin, baka may makatulong sa iyo. Ayan. Anong anong panawagan mo?
Ibisaya, pwede ra ibisaya.
Bisaya, Bisaya, okay ra, Bisaya.
Ina sir, ma'am, mangayo ta ko ninyo
Ano ra?
mangayo, mangayo kog tabang sa kuan
tabang.
Mga
mga mga sir og ma'am.
oh.
Kay katakilid dahil taon imong balay.
Kay gatakilin na jud ni akong balay taong wa.
Oo. Imong mga anak papunta ha diha tanan para makita.
Lakaw saka mo dito sa taas dahil lakaw.
Oh, dali mo dire, dali.
Lakaw mo day day day.
Diya mo upi oh. Na kay mobalik ra ba Sir Joseph, arion ra mo.
Dire mo para makita. Mubalik mubalik ko para
Dali mo me, me.
Oh, dali mo, dali mo.
Me. Dali dayon me.
Dali day.
Tanan na imong anak na dire, na?
Gatarbaho man ang uban.
Ah, trabaho to uban.
Trabaho man sila, Sir Joe.
Mm.
Mauli torong gabi eh.
Gabi man.
Ah, uban, nasa mag-uban?
Me. Asa naman ni sila?
Melissa.
Para dire day, day, day. Para
Kato, oh, pwede to pa istoryahon kung gamay.
oh, dali day.
Second year naman ni Dagway.
Oh.
Melissa.
Tawag dito ka gitawag ka.
Dali dire day. Gus kaluoy kayo ilang kuano?
Na mao na kung giingon ni Sir Joe.
Sus.
Tinuod jud ang istorya.
Hmm. Kaya pumunta ako rito mga kaibigan, inalam ko kung totoo ba yung sinasabi ni ma'am. Ayan, totoo talaga.
Pag-ilis na ko.
Ayan, oh.
Hmm, hapit na nahulog.
Ay pa, ato mo gumaro, kita.
Oo. Baka may makatulong sa atin dito. Ayan, sa sitwasyon nyo. Oh. Ikapila ka day sa anak niya?
Ikaunom.
Kaunom. Giskwela ka.
Oo.
Unsa gradua man?
Grade eight.
Grade eight.
Mm.
Um. Diya sa kas sa Sibulan High School, oh.
Oo.
Manawagan ka day sa mga viewers nato kung unsa imuhang panawagan, basig na maawa sa atoa na mga tabang. Ngayo kag tabang.
Ano, sir?
Nahiya kasi mga kaibigan, nahiya. Uh, first time pa, first time kasi nila maka ano ng vlogger.
Kasi naay maluoy na mo kay wala na ba dugay pa. Ina.
Istorya ra gud diha.
Oh. Sige day, sige day.
Kay among balay na imo.
Ay kaulaw.
Dali ade.
Ay, istorya ra gud.
Uh, sige na.
Istorya ra. Di na maluoy ka sir, ma'am, kay wala may papa diri, ma'am.
Ay, yung mga anak. Oh. Oh.
Wala ra gud.
Gina.
Nahiya kasi mga kaibigan eh.
Ay, ar kahulaw gud.
Yung anak niyang iba, hindi.
Sige na ba? Sige na, sige na.
Ilan pa yung anak mong nandun sa trabaho?
Kuan ni sila, upat.
Pat. Ilan to sila rito? Apat pa to nandito.
Oo. Lima.
Dose yung anak mo?
Ah, lima ning lima ning naa diri.
Lahat? Lima. Yung iba nandoon sa ano?
Trabaho man ang
Dagko naman, do dagko naman tong uban.
Dose ang anak mo ngayon. Oh, tingnan mo mga kaibigan, no?
Nanarbaho na laman pilit, sir, kay
Oo. Nagtrabaho yung ibang mga
trabaho
wala may
anak niya.
buhi.
uh, muhi buhi.
forty ang edad mo, no? forty?
Kwarenta.
Oo, forty. Yan. Sige, baka maano ma'am, babalik ako rito. Mayroon akong kunting tulong. Paki, ah, kuan lang ma'am, ani ma'am. Ikaw gunit ma'am. Nara ko ihatag gamay ha. Ba, ba- basig makabalik ko puhon. Ba, ba, basta ma, mubalik ako dire, natay gamay na grasya. Pasensya na mo kayo sa ako ang itabang karon ha.
Okay ra sir, salamat kay sir.
Muna ako ang unang tabang ninyo. Okay.
Salamat sir.
Okay. Basog manaay maluoy nato na mga tabang sa inyong sitwasyon. Bason puhon.
Okay, ma'am. Balik ra ko dire pohon, ma'am.
Sige, sir.
Kinala ugma basig ugma Sabado man. O kanusa man mo naatanan mo dire?
Domingo.
Ah, Domingo. O mobalik na lang ko sa Domingo pohon.
Domingo na lang, Sir Joe.
Domingo.
Oh, Domingo. Moagi japon ko ni ma'am.
Sige, sir.
Oo, kami japon ni ma'am ang kuyog.
Salamat.